Okay, ha, kamusta mga kababayan? Maligayang pagbabalik sa ating channel, ang inyong go-to para sa matalas, diretsahan at puno ng katotohanan usapan tungkol sa politika ng Pilipinas. Ako si hashtag WokwithLan at ngayon mainit ang usapan. Tuloy na bang laban nina Acting Davao City Mayor Baste Duterte at P N P Chief Nicolas Torre the third? At totoo nga bang may mga negosyanteng handa ng mag-sponsor para sa charity boxing match na ito? Para sa ating mga kababayan sa Quezon City, Davao, Los Angeles, Dubai, Hong Kong at saan man sa mundo. Mula Riyadh hanggang Singapore, manatili ka dyan. Dahil ito ang klase ng content na magpapalakas ng iyong political radar. Our goal, umakyat sa one hundred thousand subscribers para maipakita natin ang tunay na boses ng mga Pilipino. Kaya't i-click na ang subscribe button, i-like at i-share at mag-super thanks na rin please para suportahan ang ating misyon. Alam nyo, parang teleserye na ito ha. May drama, may suntukan at may mga negosyanteng biglang sumulpot para mag-sponsor. Pero seryoso mga kaibigan, ang laban na ito ay hindi lang tungkol sa boxing ring. Ito ay tungkol sa mas malalim na politika at kapangyarihan. Kaya tanong ko, sino ang mananalo? Si Baste, si Torre o ang katotohanan? Sabihin mo sa comment section at simulan na natin. Okay mga kababayan ha, nagsimula ang lahat noong July twenty, twenty twenty-five nang hamunin ni Acting Davao City Mayor Baste Duterte si P N P Chief Nicolas Torre the third nasa isang suntukan sa kanyang Basta Dabawenyo podcast. Sabi ni Baste, kasi matapang ka lang, no? Naman dahil may posisyon ka, pero kung suntukan tayo, alam kong kaya kita, matapang, direkta, at puno ng Duterte, no swagger. Pero bakit nga ba ito nangyari? No? Si Nicolas Torre the third ang nanguna sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong March twenty twenty-five na iniugnay sa I C C warrant para sa drug war. Ayon sa ulat ng Philstar, si Torre ang nag-orkestra ng Operation Pursuit, ha? Isang dose oras na tensyon sa Villamor Air Base. Para sa kay Baste, personal ang laban na ito, hindi lang dahil sa kanyang ama, kundi dahil sa kanyang paniniwala na si Torre ay simbolo ng isang sistemang ginagamit laban sa pamilya Duterte. Pero tignan natin ha, ang kabilang panig. Si Torre ayon sa Manila Bulletin ay nagsabi na ng kanyang aksyon ay alinsunod sa batas at utos ng Interpol. Siya rin ang nanguna sa pag-aresto kay Apollo Quiboloy, isang malapit na kaalyado ng mga Duterte. Kaya't para sa kampo ni Marcos Junior, si Torre ay isang opisyal na tapat sa tungkulin. Pero para sa mga taga-suporta ni Baste, lalo na sa Davao at sa mga O F W sa Dubai at Jeddah, si Torre ang kontrabida na masyadong ambisyoso at masyadong mabilis umakyat sa ranggo. Kung ako ang tatanungin, si Baste ang tipong magpapakita ng boxing ring ah, na may dalang Davao Pride at isang playlist ng mga O F W hits. Pero si Torre, parang yung classmate natin na laging may sagot sa lahat. Pero pag nagtano- natanong mo ang prueba, biglang nagpapalit ng topic. Kung gusto mong malaman ang buong kwento, i-click ang subscribe button at mag-subscribe. Thanks ha para sa mga nasa Toronto, Sydney at Doha. Ang suporta nyo ang magpapalakas sa content natin. Okay ha, noong July twenty-three, twenty twenty-five, tinanggap ni Torre ang hamon ni Baste. Pero may twist, ginawa niya itong charity boxing match, no? Para sa mga nasalanta ng bagyo. Ayon sa G M A News, iminungkahi ni Torre na gawin ang laban sa Rizal Memorial Coliseum, no, sa July twenty-seven at may mga sponsor na raw, kasamang isang casino C E O na handang magbukas ng kanilang ballroom. Sabi ni Torre, kung wala man si Baste, magdidistribute na lang kami ng ayuda. Okay, pero teka mga kababayan, hindi ba't parang masyadong magandang intensyon ni Torre? Si Baste ha, sa kanyang sagot sa Brigada News, nagmalaki ng kondisyon. Dapat daw ipahayag ni Pangulong Marcos Junior na lahat ng elected officials ay isa sa ilalim sa hair follicle drug test. Sabi pa niya, huwag kang mag-alala, Torre, matagal ko na talagang gustong makabugbog ng unggoy. <laughs> Ang kabilang panig, ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, ang hamon ni Baste ay hindi magandang halimbawa para sa kabataan. Sabi niya, mayor ka pa naman ng pinakamalaking city sa Mindanao. Anak ka ng dating Pangulo. Buwan, teka lang. Tapos maghahamon ka ng suntukan. Pero para sa mga taga-suporta ng Baste, ang kanyang hamon ay hindi lamang personal. Ito ay isang simbolikong laban, no? Sa isang sistemang pinaniniwalaang ginagamit ng administrasyon ni Marcos Junior para supilin ang mga Duterte. Kung totoo ang charity angle ni, ni Torre, baka naman next time mag-challenge siya ng dance-off ha, para sa mga biktima ng baha. Pero seryoso mga kaibigan, ang laban na ito ay nagpapakita ng mas malaking issue. Sino ang tunay na may kontrol sa naratibo ng politika natin? I-share mo ang video na ito sa mga kaibigan mo sa Singapore, London at Abu Dhabi para pag-usapan natin. Okay.
Pag-usapan natin si Nicolas Torre the third. Siya naging mukha ng pag-aresto kay P R R D at ayon sa mga ulat, siya rin ang nag-alis ng mga police commanders sa Davao nung siya pa ang regional director ng P R O eleven. Para sa mga taga-suporta ni Baste, ha, si Torre ang isang oportunista na gumagamit ng kanyang posisyon ha, para sumikat at makakuha ng pabor mula sa Malacanang. Si Vice President Sara Duterte mismo ay tinawag siyang not based on merit sa kanyang mga campaign sortie para sa twenty twenty-five midterm elections. Pero tingnan natin ha, ang kabilang panig. Ayon sa Sunstar, si Torre ay isang veterano ng P N P na miyembro ng P N P Boxing Corps Squad at ang kanyang mabilis ng pag-akyat sa ranggo ay dahil sa kanyang track record. Sabi pa ni Remulla ha, si Torre ay isang pitbull na hindi umaatras sa hamon. Pero bakit nga ba siya laging nasisisi? Simple, siya ang nasa harapan ng mga kontrobersyal na operasyon at sa politika, ang nasa harapan ang unang tumatanggap ng suntok. Si Torre ha, ang tipo na magdadala ng boxing gloves na may logo ng P N P tapos sasabihin para sa charity ito. Pero sa likod ng ngiti niya, para may script na mulang Malak- mula Malacanang. Samantala si Baste, he's the underdog with a cause para sa Davao, para sa pamilya, at para sa mga Pinoy na naniniwala sa kanya. Kung sumasang-ayon ka kay Baste o gusto mong makita ang laban na ito, i-like at i-comment. Mag-super thanks na please ha, para sa mga nasa na Vancouver, Melbourne at Doha. Ang suporta nyo ang magpapalakas sa ating channel. Si Baste Duterte, mga kaibigan, ay hindi lang isang mayor ha. Siya ang simbolo ng Duterte legacy. Sa Davao, siya ang hinintay ng mga tao bilang leader na matapang, direkta at handang lumaban para sa kanyang paniniwala. Ayon sa Manila Bulletin, viral na ang video ni Baste na nag-iensayo para sa boxing match, no? Habang si Torre ay kanselado ang training dahil sa isang meeting kay Marcos Junior Ito may senyales na si Baste ang mas seryoso sa laban na ito. Ang mga Duterte ay may malakas na suporta, no? Lalo na sa mga O F W sa Saudi Arabia, U A E at Canada na naniniwala sa kanilang brand na pamumuno. Ayon sa isang expose ha, mula sa News five P H, handa na ang Rizal Memorial Coliseum para sa laban at may mga sponsor na raw, no? Kabilang ang isang casino C E O. Para, pero si Baste, ha, sa kanyang kondisyon tungkol sa drug test ay nagpapakita na hindi lang ito tungkol sa boxing. Ito ay tungkol sa prinsipyo. Sabi niya, kung gusto mo ng laban, ha, Torre, ipakita mo muna ang transparency sa gobyerno. Okay.
Sa kabilang banda, may mga nagsasabi na ang mga galaw ni Baste ay publicity stunt lamang para mapanatili ang relevance ng pamilya Duterte. Pero para sa kanya, ha, mga, mga taga-suporta, si Baste ang tunay na boses ng mga Pilipino na pagod na sa mga tradisyonal na politiko. Ang laban na ito ay hindi lamang tungkol sa dalawang tao, ha? Ito'y tungkol sa mas malaking laban sa pagitan ng Marcoses at Dutertes. Ayon sa isang ulat ng Inquirer, ang pag-aresto kay P R R D noong March twenty twenty-five ay nagdulot ng collision course, ha, sa pagitan ng dalawang pamilya. Ang impeachment ni Sara Duterte noong twenty twenty-four at ang mga aksyon ni Torre ay nagpapakita ng pagsisikap ng administrasyon ni Marcos Junior na bawasan ang impluwensya ng mga Duterte. Pero tignan natin ha, mas malaking larawan. Ang drug war ni P R R D na ayon sa Human Rights Watch ay pumatay ng twelve mil hanggang thirty thousand na katao ay nananatiling kontrobersyal para sa mga taga-suporta ni Baste, ha. Ang laban na ito ay para ipagtanggol ang legacy ng kanyang ama. Para sa mga kritiko, ha, ito ay isang distraksyon mula sa mas mahalagang issue, ha, tulad ng transparency sa gobyerno at hustisya para sa mga biktima ng drug war. Kung magkakaroon ng referee, si Manny Pacquiao raw ang gusto ni Torre, pero baka naman si Baste ang magdadala ng kanyang sariling referee, walang iba kundi si V P Sara Duterte na may dalang red ribbon. Kaya't itanong ko sa inyo, mga kababayan sa New York, Milan at Kuwait, sino ang mananalo sa laban na ito? Sabihin mo yan sa comment section. Okay, mga kababayan, ha, narito na ang ating pagwawakas. Ang laban ni Baste Duterte at Nicolas Torre the third ay hindi lamang tungkol sa boxing. Ito'y tungkol sa kapangyarihan, prinsipyo at ang hinintay ng Pilipinas. Si Baste kumakatawan sa tapang at dedikasyon ng mga Duterte, habang si Torre ay simbolo ng isang sistemang ah, sinusubukang kontrolin ang naratibo. Okay, pero sa gitna ng mga suntok at drama, ang tunay na tanong ay sino ang tunay na nagsisilbi sa bayan? Para sa ating mga kababayan sa Manila, Davao, Los Angeles, Dubai at saan man sa mundo, huwag maging manonood lamang ha. Magtanong, magsaliksik at magbahagi ng katotohanan. I-click ang subscribe button, i-like, i-comment at i-share ang video na ito. Mag-super thanks na rin please para tulungan kaming maabot ang one hundred thousand subscribers. Ang inyong suporta mula sa Hong Kong, Sydney at Doha ay magbibigay daan sa mas maraming content na tulad nito. Okay ha? So hanggang sa susunod, mga kaibigan, manatiling matalas, matapang at mulat. Salamat at magkita-kita tayo sa susunod na episode at mabuhay ang Pilipinas!